Magluluto naman tayo ngayon ng ginataang langka. Tara! Hmm. Magisa na tayo ng bawang, luya at saka sibuyas. Isunod naman natin ang ating na-marinate na karne. Naglagay lang ako dito ng tubig dahil malasa na yung ating karne. Tinimplahan ko lang ito ng paminta at ayan, takpan lang natin. Papakuluan ko lang to hanggang sa maluto na yung ating karne at uh, kumonti na yung kanyang sabaw. Ayan, igisa-gisa lang natin. Isunod naman natin ang ating mga nahiwang langka. Halu-haluin lang natin ito at ayan, parang hindi pa siya kasya pero pagkasyahin natin. Lalagay na ako dito ng pangalawang pigang gata. Ayan, at atakpan lang. Papakuluan ko lang to hanggang sa lumambot yung ating langka. At ayan, isunod naman natin ang aking ginawang uh, ginisang bagoong. At maglalagay na ako dito ng unang pigang gata. Pinakuluan ko lang to saglit at eto na ang ating ginataang langka. Tara, titikman na natin. Ayan. Unang subo para sa inyo. Mm. Ang sarap. Mm. Ang sarap pagka madaming gata. Hmm? Malinamnam. Mm. Ako gusto ko talaga yung mga may mga gatang ulam. Masarap. Mm.